Hello guys! Ito nga pala ang mga tanim ko na tahibo. Lalago na, di ba? Ayan. Dati, ang liit-liit pa lang yan. Isang puno lang yan. Ang liit pa niya. Isang puno lang yan. Tapos, nung lumago na siya, kumukuha ako ng mga tangkay at nililipat ko. Nilipat-lipat ko kahit saan. Kasi gusto ko talaga marami akong tanim na ganyan. Para kung maglaga man ako, kahit araw-araw di ako mauubusan. Ayan mga guys. Di ba ang lago na? Ang dami na nila. Kahit na araw-araw pa akong maglaga ng tahibo na yan. Marami pa rin. Hindi siya masisimot. Ayan. Yan ang puno ng tahibo. Ayan ang dahon. Ayan ang dahon niya. Pag namumulaklak yan guys, ipapakita ko rin sa inyo. May bulaklak yan eh. Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam kung anong itsura ng dahon ng tahibo, ayan. Ito yung puno niya. Maliit lang na puno yan. Pero madali lang yan mabuhay pag itanim. Kahit itong tangkay, itatanim mo lang yan, mabubuhay na agad yan. Basta diligan lang araw-araw. Ayan. Dami pa niyan sa likod ng bahay. Sa likod ng bahay ko, marami pa yan. Ayan. Bye guys! Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo ang video kong ito. At see you next video.